Hello mga kalapatid, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, magbibitaw tayo ng kalapati dito sa gitna ng karagatan mga kalapatid. Naalala ko mga kalapatid, nung ako ay bata pa, pag nag, uh, training ako ng aking kalapati, pinapakawalan ko lang sa likuran ng aming bahay, ganon katindi. Good morning guys! Samahan nyo ako at magti-training tayo ng ating breeder mga kalapatid. Papasok tayo sa trabaho ngayon. Magdadala tayo ng isang kalapati, papakawalan natin doon. Kung magbabatsir siya mga kalapatid, samahan nyo ako. Kukunin na natin dito sa kanyang kulungan. Ito guys, yung uh, isa naglilimlim, yung babae. Ito naman yung ating dadalhin. Si Iran Boy. Yan, dadalhin natin yan mga kalapatid. Titingnan natin kung babalik siya dito sa ating barko mga kalapatid. Hindi naman siya kalayuan. Ganon mag-start ng pagtitraining ng kalapati mga kalapatid. Hindi masyadong malayo, hindi rin masyadong malapit. Katamtaman lang. Yung pag lumipad siya ng mataas ay matatanaw na niya na agad. Ganon kabilis magpabatsir ng mga kalapati mga kalapatid. Samahan niyo ako mga kalapatid. At ayan mga kalapatid, uh, piniprepare na natin. Ayan yung medyas na binutasan natin. Pinasok lang natin yung ulo dyan at yung, para yung kanyang paa ay tuwid. Ayan mga kalapatid, habang uh, naghihintay tayo ng barko na service natin, pinapagiri-giri muna natin kay Kulit mga kalapatid. At ayan nga mga kalapatid, ay nakasakay na kami dito sa may barko na isa. May dumating pang helicopter kaya medyo hindi pa nakatawid yung ibang mga kasama namin dahil nga may helicopter. Hindi pwede magtawid sa gangway yung mga passenger kapag mayroong helicopter na dumadating mga kalapatid.
Training, training.
At ayun nga mga kalapatid, ay papunta na kami sa trabaho mga kalapatid.
Round, round, checking round.
At ito yung ating iti-training mga kalapatid. Itong ating tukod na galing Iran. Iran na boy ito mga kalapatid. Ito'y tukod lang. At ayun nga mga kalapatid, ay itutuloy ko yung aking uh, kwento. Nung ako ay bata pa, nagtitraining ako ng kalapati mga kalapatid, ay hinahagis ko lang sa likuran ng aming bahay. Kasi bago pa lang ako noon, bata pa. At naalala ko mga kalapatid, ang pinapatuwa ko lang noon ay mga mais lang talaga kasi yun lang ang aming uh, patuka doon sa bundok namin mga kalapatid, kasama ng mga manok namin. Kaya yung mga kalapati ko na yung mga kalapatid, masaya ako, naalala ko. Pero sa panahon na yung mga kalapatid ay wala pang mga video, wala pa talaga ako cellphone ng mga kalapatid, kaya wala tayong maipapakitang ebidensya na tayo ay nag-aalaga na ng kalapati noon pa mga kalapatid. At ayun lang mga kalapatid, napakawala na natin yung ating tinitraining. Hindi ko na alam kung saan papunta yun mga kalapatid, pero update ko kayo mga kalapatid kung siya ay makauwi doon ulit sa kabilang barko natin mga kalapatid. Ayan guys, nandito na yung ating pinakawalan kanina mga kalapatid. Ito yung asawa niya oh.
Si Iran. Thank you, thank you. Bukas uli, training tayo. Ito na mga kalapatid, oh. Ito yung singsing niya mga kalapatid, oh. Blur, picture natin mga kalapatid. Umuwi na siya. Galing.